Take one, Kuya. Just one because that's heavy. Bring the other one, Nate. The other one.
Man!
Man!
I
Oh, man! Oh, man!
Hey, I lost it.
So,
Yeah, I can lift all three.
yep. What are you doing?
He's trying to lift two of them at once.
We're gonna open that one.
I can lift all three of them at once.
What day today, Kuya? Today is?
Today is Monday.
Monday what?
Monday, New Year's, and New Year Day. Happy New Year, everyone.
How about you, Nancy? Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year, everyone! So, today is we're gonna open this one. Ayan, so ito ay, ayan, so dito natin yun siya ilalagay.
What is it?
At ito naman ay para sa kanilang bed.
It's this.
Ayan. So, ayan ang monkey, oh. And then,
Oh, I couldn't. Look what I can do.
ito finally, mabubuksan na natin to guys.
I can no, there is no.
Yung bookshelves na yan guys ay galing sa kanilang playroom.
Why do I keep falling?
Dati mga laruan ang laman yan, ngayon linagyan ko siya ng mga books.
Okay, that's it.
Tapos meron pang mga books doon na hindi nagkasya dito.
That's pretty close way.
Ayan, so finally mabubuksan na to ngayon at malalagay na natin siya dyan.
Why do I keep falling?
Tapos, ito naman ay bubuksan na rin to. Ayan. Tapos yan, lalabhan ko muna yan sila para malinis na. Ayan. Para happy yung New Year ng mga bata. Ayan. Tapos ito, binalot ko to no last Christmas guys. Ayan. Kasama na yan sa mga in-unbox nila last Christmas. Ayan. Last December 25. Ayan. So ngayon ay i-open natin to guys para dito nila malagay yung kanilang mga friends.
Touchdown! That's 1 point. Why? If I kick it?
Ayan. Para malabhan na yan while i-install natin tong ano nila, bookshelves.
No. Too strong to go in there.
Open and then put all your friends there.
I can get in here.
Yep.
Oh, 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 oh.
So, ayan guys, natanggal ko na yung cover.
Where are you?
So, ito naman yung bed protector nila. Ito na lang yung hindi ko tatanggalin. Ayan, kasi bagong lagay lang yan. So, ngayon, lalabhan ko yan siya.
What?
Tapos, habang maglalaba mamaya, habang ilalagay ko yan sa washing machine, ito naman ay bubuksan.
Why are you in there, brother?
At saka yan. So, ito ilalagay ko muna sa washing machine. Ayan. Ayan yung dalawa, oh.
Why is she in there?
Yeah. I know he's here. He's there, look.
Wait. <laughs> Let me.
<laughs>
No.
Ang kukulit. So, ayan na guys. Nalagay ko na siya sa washing machine. So, ngayon ay lalagyan na natin siya ng detergent. Ayan. So, mabango ito guys. Ayan. Close na natin. No. Large, heavy, and then cold. So, ayan guys. Ito mamaya ko na lang ito bubuksan. Habang umiikot yung washing machine, ito na lang muna yung bubuksan ko.
You done? No. Gonna take a long time to build this.
Tapos ito, mamaya ko na lang ito bubuksan.
To build this.
Ayan.
Hey, the door's open.
Ito na lang muna yung bubuksan ko ngayon.
Peeking hole.
Ayan. Kuya, can you put it there, kuya? So, ito yung mga parts niya, guys. Ayan.
I found you.
Ayan, ganito siya.
Yo, you. But the rule is you can't find me.
Ayan. At ito yung kanyang,
We'll have to get all the way through the other side.
ayan, storage cube instruction manual.
That's just the rule.
Ayan. So, madali lang to gawin, guys. Ayan.
Just try.
So, ayan, number 1.
Yeah, get
So, may instruction naman siya. 3, 4, 5, and 6. Ayan. So, may mapagpipilian dito kung ano yung gusto natin. Number 1 ang gusto kong gawin nito. Ayan. So, yan yung gagawin natin, yung number 1. So, ayan guys, nabuksan ko na. Ayan. Tapos, ayan siya. Tapos, ito na yung mga parts niya. So, andito na tayo sa number 1, guys. Ayan. Set up the base. Ayan.
But Trey, why were you under my bed?
So, ito yan siya. So, ito yung pinakaunang gagawin.
So, magsimula na tayo guys. So, ito na yung lahat ng mga parts niya. So, ito guys ay madali lang to. Ayan, kasi may mga ano naman siya na kung saan mo i-insert yung ano, yung mga cubes. Ayan. Madali lang siya. And then, so ito yung magiging front niya. Tapos, ito naman, ayan, ay. Lagyan natin both sides. Ayan. And then, continue lang natin kasi pwede naman siya i-insert lang siya dyan. Right? Ito din. So, ready na. So, napakabilis lang nito, guys. Ayan siya, guys. So, ganun, parang ano lang yan siya. So, dito naman, sa corner na to, guys, is ano lang siya. Insert lang dyan. Tapos, doon sa kabila, ganun din. So, dito naman, guys, ayan o. So, both side, dito. Ayan siya. Kahit i-ano lang natin siya dyan. Ayan o, tatlo. So, ayan siya, guys. Connect-connect lang yan siya. Ayan. So, ito din. Kukonek lang natin siya dyan, guys. So, ayan. Kabit na siya doon. So, ngayon naman, ito naman siya. So, ganun din siya, guys. Ayan, i-insert lang yan siya. Ito. Tapos, ito naman, kukonek siya dyan. Pupush lang natin.
So, finally, natapos din siya guys. Ayan. So, akala ko ano, sabi ko kanina madali lang siya gawin, pero ayan. So, namula yung kamay ko guys. So, ayan. So, ayan. So, ready na ilagay yung kanilang mga books. So, may mga parts pa na hindi nagamit guys. Ayan oh. So, sakaling may masira dyan, so may pangpalit pa tayo na parts niya. Ayan. Tapos, isang ganito. So, ayan guys. Tapos na ako sa bookshelf. Ngayon naman ay meron akong in-order dito guys. Ayan. So, last year ko pa na-order to. Pero, ayan na nga. Dahil hindi ko nagawa yung bedroom nila. Ayan oh. Lalagyan ko siya ng medals. Ayan. Kasi may mga medals na naipon si Clint. Never give up. Ayan. May screw na siya na kasama dito. Ayan. So, dito ko siya ilalagay, guys. Ayan siya. So, yan na guys. Ang kanyang medal. So, tapos na siya guys. Oh. Yan. So, ito ay ilalagay ko na to sa dryer para matuyo na siya kaagad.
So, ito guys is lalagay ko lang siya sa ano, delicate. Tapos, more dry. And then, start. Tapos, matutuyo na yan siya mamaya. Oh, dry na. So, tuyo na siya guys. Mabango. At mainit pa. Naman ay babalik na natin ang beddings nila.
I can't.
Sit down, kuya. There, kuya. Done! Wow, it's a magic.
While we were doing it,
Now go to your bed. Your turn, go. Okay, are you ready?
yeah, catch it with one finger. We are done. In less than a second.
Done!
I'm going to jump.
Good job. So, done. Ngayon naman ay ito yung bubuksan natin, guys.
Are you here, Nathan?
Ang laki ng pillowcase niya, guys, oh. Very big pillowcase. Kasya yata yung dalawang pillow nito. And then,
Nathan, are you here?
yan siya.
Kind of hard to stay cool in here. I'm getting hot.
Yan.
Am I sweating? Yup, I'm sweating.
Ay, yung isa. So, dalawa to, guys. Pareho lang yung size nito.
Okay.
Stop filming. I see our best. I know I can see. I'm worried about that one though.
Ayan. Ayan o. Ang laki ng pillow. <laughs> Ang laki ng pillowcase.
But the more I look out the back, the more I can get.
Ayan o. At ang ganda ng tela, guys.
I never think like this when it's not mine.
Ang ganda din ng kulay niya. So, yan. Ready?
One thing to Yes.
Wow! Done! Magic!
We're done!
Yep!
Woo!
So ito guys, panghuli na to.
I lion.
Ayan. So, ito ay para sa, ilalagay ko to dito.
You can get through.
So, ito guys, oh. Ay. Last na to. Oh, ang ganda. Super lambot niya guys, oh. Super lambot niya. So, lagyan na natin. Wow, ang laki. Wow.
Yesterday, you know what we have up there with the kid. I up there in a stuffy giraffe.